Hello mga ka-homies, isang mapagpalang linggo sa inyong lahat. Sa ating ebanghelyo, tinuturo sa atin ni Jesus kung ano at sino ang tunay na blessed o ang pinagpala sa mata ng Diyos. Kung ating papansinin, salungat ito doon sa konsepto ng mundo pagdating sa pagpapala. Ayon kay Jesus, pinagpala kung ikaw ay mahirap, kung ikaw ay nagugutom, lumuluha, at ang mga inuusig. Ang mga ito ang itinuturing na pagpapala. Ngunit bakit? Dahil ang kanilang pag-asa ay nasa Diyos. Ang tunay na pagpapala o ang kasiyahan ay hindi nasusukat doon sa yaman, sa kasikatan o sa kaginhawaan sa buhay. Ang tunay na pagpapala ay nagmumula sa pagiging malapit sa Diyos, sa pagkakaroon ng pusong mapagkumbaba at pusong nagtitiwala sa Kanya. Sa sermon ni Jesus sa Ebanghelyo, maririnig din natin ang kanyang babala patungkol sa mga mayayaman, sa mga busog, sa mga tumatawa ngayon. Mga kapatid, hindi masama ang magkaroon ng yaman o kaginhawahan sa buhay. Nagiging masama lamang ito kung ito'y humahadlang sa ating pagtitiwala sa Diyos at pagmamalasakit sa kapwa. Ito'y nagiging hadlang sa tunay na pagpapala na sinabi ni Jesus sa atin. Kaya mga kapatid, itanong natin sa ating sarili, ano ang tunay nating inaasam? Yaman ba ng mundo o ang yaman ng kaharian ng Diyos? Huwag tayong matakot maging dukha sa paningin ng mundo, basta't mayaman tayo sa pagmamahal at biyaya ng Diyos. Muli, isang mapagpalang linggo sa inyong lahat.